Mga kasaka, magandang umaga. Pupunta naman tayo sa ating ano, sinasakahan. Nasa may tubuhan. Magbubunot tayo ng ano, tigbaw kung tawagin sa amin. Ito yung dala ko. Yan. Yung dala ko, uh, kung tawagin sa amin, tagad, tsaka tama. Ano. Ayun. Dito tayo, dito na tayo mga kasaka. Ang dala-dala natin, oh. Yan. Ito ginagamit ko, uh, ito yung ginagamit ko pang tanim. Oh, ito yung tinutusok ko, tapos nilalagay ko yung tubo na pananim. Tapos ito naman, ito yung gagamitin natin sa ano, damo na yun, pampabunot. Ayan, oh. Date pala sa mga tinanim natin kasaka, no. Yun sa <clears throat> sa wakas, umulan nung isang araw. Ito na yung ano niya, pinakatubo. Ayun, oh, mahaba na. Pwede na itong lagyan ng ano, abono. Baka bukas <clears throat> maglala mag-a-apply na tayo ng ano, fertilizer. Pero uunahin ko muna to. Bubunutin ko muna din. Sagabal yan eh. Sila lang yung kakain ng pataba natin.
Mga kasaka, no? Itong part na to, ka, yung binubunutan natin, tataniman pa natin to kasi sayang. Ito. Sayang yung part na to. Yung pinakadulo nito, tataniman pa natin hanggang doon. Bubunutin muna natin to. Kasi ito malakas kumain sa ano to eh. Pataba. Pag hindi natin to binunot. Ang bilis dumami nitong damo na to. <clears throat> Kaya inuunti-unti ko muna. Ito, bumili ako nung nakaraan. No, ginawa ko to. Binili ko to yung dulo. Tapos bumili na ako ng tubo. Tapos winelding ko na lang. Kasi pagka ginamitan natin ng yung pantusok sa tubo na tawag sa amin tama, mahirapan tayong ubusin ito. Ah. <clears throat> Almusal muna tayo mga kasaka. Maya maya na natin ano, tapusin yung ginagawa natin. Kakain. Ito naman mga kasaka. <clears throat> Ito pa yung natira nating itatanim. Ah, medyo matagal na yun dito sa loob ng sako. Ito, pero tingnan nyo. Yan. Nakausli na. Tatanim natin dun sa <clears throat> nilinisan natin na ano, sa gilid. Ito yung tinanggalan natin, yung nilinisan natin dito. Tataniman muna natin kahit isang linya lang muna. Tapos ito sa gilid, sa sunod na araw naman. Kasi may pasok pa ako mamayang hapon sa trabaho. <clears throat> Ito kasaka yung ginagamit namin, oh. Para pag, pag nagtanim ng tubo. Ito, inapakan to ng paa para bumaon. Ito yung ginagamit ko pang bunot ng ano, tigbaw.